So what's up mga keepers? Yan, magandang hapon. Buti tumila na yung ulan dito sa amin. Yan, napuno na nga yung drum dito. And then yung mga ref tub natin. Yan, yung mga laman ng tubig. Ano. Then dito, muntik na mapuno. Gusto muna natin tong talisay. Talisay kasi nakapasok yun, no? Punong-puno yung ref tub natin dito sa ating gilid. Yan. Then tara, mag-update tayo dito sa ating mga isda dito sa ating backyard. Dito di pa tayo nakapag-water change, oh. Medyo, yan, maitim na yung tubig dito. Next week ko na lang ata to water change. Ito yung G B T natin, yan, yung golden blue tail natin na pa juby na. Ito yung mga P K B M. Ito yung cheetah natin. Dito natin nilagay yung cheetah. Wala yung isang fame. Nasaan yung fame? Ah, akala ko nawala. Yan, dito yung veil tail natin. Then yung mga, yan. Ito yung available natin. Yan, available pa po ngayon. Wala pang kumukuha ng P K B M natin na three pair para sa one K. Yan. Promo natin yan. Din sa taas wala pa tong laman. Then dito yung golden blue tail natin. Nalis natin muna dito. Bala kasi natin yan dyan pag water change. Yan, you know. Yan yung male natin. Solid yung mga male natin dito. May isang long body na. Yung mga Yamabuki. Pero for breeding pa yon. Yung red eye natin, oh. Yan, P K B M red eye and glitter eye. Yan, dark choco natin. Buti na wala nung baha dito. Kanina, baha dito sa amin. Yan, golden blue tail natin. Wala pang nagda-drop dito, oh. Tagal na, di pa nagda-drop. Tagal masundan ng mga last drop nito. Yung full gold natin, wala pang sunod yan. Pero buntis na rin yun. Then yun, oh. Dalawang buntis sa full gold natin. Tagal nga i-drop. Yan. Tagal i-drop ng full gold natin, oh. Mga ito natin dito. Dark choco. Yan. Yan, oh. Dark choco natin. Yamabuki. Yan, wala pa dyan laman. Then dito wala to. Linipat ko na dito yung i-, natin. Yan, B K B M yun, oh. P K B M. Yan dito yung mga crossbreed natin. Mga Yamabuki na to yun, oh. Green water. Ito wala pa. And dito yung isa natira ng B K B M yan. Buhay pa naman yung B K B M na natira, yun, oh. Goods pa naman. Wala naman problema dun sa natirang B K B M.
Then dito, nagkahapon pala, nag ninety-nine percent water change ako dito. Yan. Kaya medyo kita na yung mga isda dito. Di na green water. Yan. Konti na lang yung pagka-green water niya. Kaya kita na maigi yung mga fry. You know. Isang golden blue tail natin. Yan, full gold na fry. Yan yung mga full gold na fry natin. Tagal masundan nga eh. Yan, magsisilik pa tayo dyan. May mga blue eye nga oh. Hmm. Yan, ito naman yung golden blue tail. Yan. Dito sa ilalim, wala pa tong laman. Nasa muna natin ang net. Wala pa dito nakalagay. And then dito sa ating veil tail, yan. Nakarecover na siya, yan oh. Haba na ng buntot, bumabalik na. Pabayaan lang natin yan dyan para mabilis makarecover. Tapos pag nakarecover na yan, lalagyan na natin yan dyan ng round tail na full gold yan. Para makapag-breed na tayo ng mga veil tail dito sa ating backyard. Sa K B Keepers backyard, yan. Yan. Bala ko kasi ngayon kumuha ng three string ng gapi. Yan, dito natin lalagay yung mga gapi natin. Dito nga, bala kong lagyan ng gapi, oh. Ano kaya magandang ilagay dito ng gapi? Puno na kasi ng ulan dito. Pag, pag balloon molly kasi lalagay natin dito, madali makas-, ma, ma, maawa ng sakit. Kaya yan. Ano, medyo uminit ng konti. Yan. Ito lang yung available natin dito sa ating backyard. Yan, sa K B Keepers backyard. Yan. Ito lang. Yamabuki and P K B M. Yan, P K B M natin. Sold out na yung dito nakalagay kahapon. Pinick up na yung tropa natin taga Pilar. Yan. Ano, hanggang dito na lang guys yung ating update sa ating backyard. Thank you guys.